Hinti na! Bata! Bakit isin ka pa? Oras na para matulog, bata! Ang tigas naman ng ulo mo! Hintan sa ako sa'yo! Bakit hindi ka nanginiwala sa mga sinasabi sa'yo ng magulang mo? Kami

Ini ke rumah mama kamu? Oh, oh. god, nangis lagi ke situ. Kata. Bapak nih, tunggu mama ya. Sisi mini ini Oh no. Oh no. Squail! <laughs>